Mga ka-Republic, sa labindalawang team sa P B A, ang Barangay Ginebra ang hinihintay ng Hong Kong Eastern na makalaban nila. Bakit hindi ang S M B na champion sa Commissioner's Cup? O ang Meralco na naghari sa All-Filipino Conference? O kaya'y ang Talk 'n Text na na-retain ang corona sa Governor's Cup? Bakit ang Barangay Ginebra ang pinag-iinitan ng Hong Kong Eastern? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, itinala ng guest team Hong Kong Eastern ang kanilang pangalawang panalo laban sa kupunan ng Converge one hundred seventeen to one hundred six. Sa kartadang dalawang panalo walang talo, ang guest team from Hong Kong ang maagang nangunguna ngayon sa team standings. Ang Eastern import na si Cameron Clark ang muling nanguna sa atake ng bisitang kupunan, scoring thirty-nine points para isweep ang kanilang two-game assignment sa unang linggo ng kompetisyon. Nag-provide ng sapat na tulong sa kanilang import sina Glenn Yang, Hayden Blankley at Kobey Lam. Ganon din si Steven Guincharge na isang Pilipina pala ang asawa. Lilipad munang pabalik sa Hong Kong ang kupunan ng Eastern dahil mayroon silang championship match sa kanilang local league. At pagkatapos nito, babalik sila sa Pilipinas para sa dalawang mahirap na laban. Una kontra sa Rain or Shine sa Miyerkules na masusundan ng laro laban naman sa Governor's Cup Champion T N T. Unang laro ito ng tropa ni Chot Reyes ngayong Commissioner's Cup sa araw naman niya ng Biyernes, December six. Sa panalo ng Eastern laban sa Converge, nag-contribute si Hayden Blankley ng twenty-one points and ten rebounds. Si Glenn Yang ay may nineteen points at apat na assist, samantalang si Kobey Lam ay may eleven points. Walang duda, bukod kay Cameron Clark ay ang tatlong nabanggit ang sinasandalan at bumubuhat sa kupunan ng Eastern, na hindi naman katakataka dahil sina Blankley, Glenn Yang at Kobey Lam ay dating mga players ng Powerhouse Bay Area Dragons na naging guest team din sa P B A noong season forty-seven. Matatandaan na parang bagyo ang dating ng Bay Area Dragons nang dumating dito sa Pilipinas. Sinagasaan niluray ng Bay Area ang mga unang team na nakalaban nila dito sa P B A. Kung inyong natatandaan, noon ay kaagad nagyabang si Myles Powell na siya raw ang the best import sa P B A dahil sa pagpapasabog niya ng plus fifty points sa kanilang mga unang laro. Bagyong-bagyo ang dating noon ng Bay Area at agad ipinalagay ng marami baka matapos ang buong conference na wala silang talo. Nagkamali sila.
Ipinamukha ng Ginebra sa Bay Area, hindi sila unbeatable. Ang mga mag-alak ang nagpatikim ng unang talo sa mga Dragon. Kung anong angas ng coach ng Bay Area Dragons, mukhang mas humble ngayon ang coach ngayon ng Hong Kong Eastern. Sinabi ni Mensur Bajramovic, hindi raw sila Bay Area two point zero. Sa kabila ng dalawang magkasunod na panalo, gustong sabihin ni Bajramovic, hindi sila singlakas ng Bay Area Dragons. Sa nakita natin, base sa dalawang laro na pareho nilang naipanalo, mukhang mas malakas nga ang Bay Area. Pero hindi naman sila maikukonsider na mahinang team. Hari sila sa Hong Kong A one Championship in twenty twenty-three. At ngayon ay may kasama silang mahusay na import si Cameron Clark na dati na ring naging reinforcement ng N L E X at S M B. Saka anong malay natin, baka nagtatago pa lang ng tunay na laro ang kupunang ito. Di tulad sa Bay Area Dragons, bigay todo agad ang mga ito sa mga unang bakbakan. Napanatili ng mga Dragon ang kanilang lakas hanggang sa finals, nakipagtagisan ng galing sa Ginebra. Ngunit kinapos sa Game seven kung saan parang na-overwhelmed o ninervyos ang kanilang buong kupunan sa fifty-four thousand five hundred eighty-nine fans na nanood ng laro sa Philippine Arena. More or less fifty-four thousand sa crowd na ito ay mga Ginebra fans. five hundred eighty-nine naman ang mga Ginebra haters. Ang championship series na iyon sa pagitan ng Ginebra at Bay Area Dragons ang dahilan kung bakit nakatatak sa isipan ni na Hayden Blankley, Kobey Lam at Glenn Yang ang kupunan ng Gin Kings. Na-dissolve na ang Bay Area, ngunit kina Kobey Lam, Glenn Yang at Hayden Blankley na dating players ng Bay Area, nasa puso pa rin nila ang kagustuhang makabawi. Kaya hinihintay nilang makabakbakan ang Ginebra. Kahit ibang kupunan na sila at iba na ang mga kakampi, gusto pa rin nilang makaganti. Ngunit dalawang linggo pa silang maghihintay bago nila makaharap ang pinakasikat na P B A team. Sa December fifteen pa ang schedule ng bakbakang Ginebra versus Eastern. Sa December eleven ang unang laro ng Gin Kings laban sa kupunan ng N L E X. Ito rin ang debut game ni Troy Rosario bilang Ginebra player. Excited si Coach Tim Cone sa pagdating ni Troy sa kanyang team. Alam ng American mentor, malaki ang maitutulong ng six foot seven power forward sa kampanya ng mga mag-aalak ngayong Commissioner's Cup. Kung hinihintay ng grupo ni na Hayden Blankley ang pakikipagsagupa sa Barangay Ginebra, doble naman ang pananabik ng mga fans sa bakbakang Ginebra versus Talk 'n Text. Muling pagkikita ito sa court ni na Justin Brownlee at Rondae Hollis Jefferson pagkatapos nilang magharap sa Governor's Cup Finals. Pero higit sa lahat, aabangan nito ng mga fans dahil unang pagkakataon iyon na haharapin ni Troy Rosario ang kanyang former team bilang Ginebra player. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out kay Barako Mananabas dyan sa Italy at sa kanyang bebe ko, sabi niya na lagi raw may toyo. Shout out sa inyo. Shout out din sa iyo, Jigs Carido. Tama, tama lang ang desisyon ni Troy. Sa iyo rin, Katz Aquino Docusin, salamat idol, lagi kang nariyan, salamat sa suporta. Sa iyo rin, shout out, Michael D. Ito, lagi rin itong narito, hindi nawawala. Shout out sa iyo. Sa iyo rin, Gregorio Valero. Shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, shout out, Papa Kiko. Shout out, idol, lagi kang nariyan. Salamat din sa iyo. At sa iyo rin, Cecilia Guevara, ma'am, salamat. Salamat sa suporta, lagi kang nanunood. Sa iyo rin, shout out Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. Sa iyo rin, shout out Efren Mendoza, kabayan. Yes, hindi magsisi si, si Troy. Sa iyo rin, shout out Kabarangay Farmer. Yes, i-welcome natin si Rosario sa Ginebra. At sa iyo rin, Emily Olivares mula dyan sa Saudi. Shout out sa iyo, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.